Yan na, get ready na kami papunta sa school.
Hey, bye guys.
Bye. Still, we are waiting the bus. Asan na kaya yung bus? Ayan na. Ayan. Are you ready? It's nice day, right?
Yeah.
Even though if it is cloudy. Even though it is cloudy, right? It's nice day. Halaka. Asan na kaya yung bus?
Back.
<laughs> Ayan.
Where's the bus?
I have no idea where is the bus.
Let's go drive.
No, no, no. Get inside. No, get out there. We are just waiting the bus, okay? Yan po yung TV namin, oh. Lagayan siya dyan, tapos may kukuha lang yan. Ayan. Okay. Did you hear the sounds of the bird?
Yeah?
Huh?
Yes.
Wait, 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 wait. Oh, did you hear that? Ah, napaka-cloudy. Tingnan niyo. Very cloudy. At least hindi umulan at walang snow. Yun lang ang maganda. Yan. While waiting the bus, I would like to show you my beautiful flowers here. Look at that. I showed this. Wow, before. It was really beautiful. Yung tulips, pag ang tulips ay lalabas na rin. Ang nako, super ganda. Oh, do you see that? Yan, ganda, di ba? Ayan. Meron pa ako sa kilid. Hello, where is the bus? What time is it now, Kyle?
8:58?
Ayan. Ayan. Ayan, pasensya na makalat dahil hindi pa talaga kami nakapaglinis dito dahil sa sobrang lamig. Ayan. Ayan po, ayan. Yan po ang ano ko, halaman ko. Ito po, ay, oh, ito po ang asin na gagamitin pag ano. Ito. Ito. Ito yung salt na gagamitin pag mag-snow. Ay nako, kahit gaano katigas yung snow, mag-ice, ay talagang mag-ano siya, mag-melt. Salt yan.
Ambisyoso. Gustong mag-drive. Wala pa sa tamang edad. <laughs> Ayan. Ano?
Mami niya, I miss you.
Nalimutan ko. Ano pala, 2 hours delay pala ngayon. Ang aga namin, akala ko naiwanan kami ng bus. Naiwanan na kaya dinala ko si Mary sa school. Pero hindi pa pala. Ay my God. Nagmamadali pa naman ako dahil akala ko late na. Ayan na, right?
Mm.
Ayan. Tsaka, i-ano ko sana si Mary, dalhin na sa bahay. Kaso, ang parking lot, ayoko nang, ano, ayoko yung umalis dito kasi baka pag aalis ako, ay may darating, kukunin yung spot ko. Eh, mahirapan na ako maghanap ng ano kaya, ng paparkingan ko. Kaya, ang ginawa ko, tinawagan ko na lang si John, yung asawa ko, at pipick upin si Mary while we are waiting here in the parking lot. Yun na lang ang gagawin ko, Diyos ko Lourdes. Kaya, ayan, yung mga sasakyan, no? Pag ganito kasi, ang ano eh, oh. Yung parking lot. Nako, mayroong spot dyan at ayoko mag-park. Yan, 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 may isang park spot. Ayoko mag-park kasi inoccupy niya yung dalawa, oh. At ayoko din mangyari. Yung mangyari sa iba, yung nangyari sa akin na yung sasakyan ko. Hindi ko alam kung sino ba kaya ang nagbukas ng sasakyan at inano na may gasgas yung sa passenger ano ko, sa passenger na area. Diyos ko Lord, this. Minsan kasi yung ibang mga drivers, walang pakialam eh, lalo na iniisip nila, ah, wala dito yung may-ari. Kaya wala silang pakialam kung magasgasan ba yung ibang sasakyan or hindi, basta sa kanila. Makalabas sila, maka ano na, makapark, that's it. Ayoko namang gawin yun sa iba. Kasi nako, masakit kaya sa dibdib pag mangyayari yun sa iyo. Kasi nangyari sa akin, pero bahala na lang si Lord oy kung sino man ang may gawa nun. Kasi nasaktan talaga ako yung nakita ko yung scratch ng ano ko sasakyan. Mahal na mahal ko itong sasakyan ko eh. Kaya kahit ano palang alaga mo, ang iba walang pakialam. Yun lang ang problema. Aalagaan mo yung ano mo sa ayo yung sasakyan mo, pero yung iba walang pakialam.
Mama, I'm on the bus.
I know, we will wait, Daddy, okay? Yeah, we will wait, Daddy. Yes. Daddy and Kyle is coming.
Ayan. Ay, nako. Kita ninyo yung ano, panahon, oh. Very, very cloudy. Pero maganda siya. Very cloudy. Ayan. Pero maganda ha. Oh, ayan. Ay, nako. Andito na. Oh, ayan. You have to go with Daddy. Be careful when you open the door because, oh, I don't want you to hit the other car, okay?
Mm.
And that is Mr. Dovis' car. Mr. Dovis will be sad. Okay?
Okay.
Okay. I will open na lang, my love. Ayan, nandito na yung...
Bus.
Yeah, no, Daddy is here. Just wait. Ayan na, yung sasakyan. Ayan na. Kukunin na ni John si Mary kasi 2 hours delay pala. Sobrang early namin, okay? Come on, get inside there, Daddy. Ayan na po sila. <laughs> Hi, Kyle. Ayan po. Bye, baby. Oh, bye-bye. Ayan. Ayan na sila. Umalis na. Ayan. Ayan. Umalis na sila. Ay, ako ba naman? Balik ako sa trabaho ko. Ay, ang hirap ng malimutin. Pagka, ano ko talaga, nalimutan. Grabe ang ano, nalimutan ko na. Oh, katulad nito ba, oh? Yan, yan. Katulad niyan, oh. Ayan, yung mag-park na napaka-close, very close. Tingnan nyo, ha. Yung ano, oh. Oh, very close, oh. Pagbukas ng sasakyan ko, ayan. Paano na? Bye! Bye! Pagbukas ng ano ko, sasakyan ko, ayan na siya. Maano na. Ay, nako, Lord. Eh, salamat, Lord, sa magandang ano. Ayan na po, kararating ko lang galing sa work. 2 hours delay. <laughs> Ayan, ang hirap ng ano, nakakalimot. <laughs> Nagmamadali pa naman kami ni Mary doon sa ano, sa school kasi akala ko late na kami. Akala ko naiwanan ng bus. Yun pala, 2 hours delay. Pagdating ko doon sa trabaho ko, sa school, dala-dala ko pa si Mary. Nagtaka tuloy yung supervisor ko at saka yung assistant niya na ba't ang aga ko daw. Sabi ko pa naman, "Sorry, sorry, I am late." Sabi naman nung isa, "You're not late. You are too early." Sabi ko, "Ha? Bakit?" Sabi pa niya, You should be here 7:30." Sabi ko, "Oo, bakit?" Sabi niya, <laughs> 2 hour delay daw. Sabi ko, "Oh my God, nalimutan ko, o diba?" Kaya sabi ko naman sa kanya, "I can go home early if you want." Kasi early akong nag-in eh. Pero hindi man niya ako pinapauwi ng maaga. Kasi kahapon din, nag-uwi ako ng maaga dahil early release nila. Eh, yung bus, pag nandito na yung bus, pag walang makikitang isa man lang na magulang na naghihintay sa kanilang dalawa, hindi yun ibababa, ibabalik yun sa school. Oo, kaya kailangan talaga na may ano. You wanna go out, yeah? Almat? Ay, yung pusa ko gustong lumabas. Come back here, okay? Oo, at saka, ayun na nga. Kaya sabi nung ano ko, hindi daw ako uwi ng maaga dahil para maano ko daw yung, ma-recover ko daw yung ano ko, oras ko kahapon na nawala. Yun, pero ayun pa rin. <laughs> Ay, Diyos mio, amor. <laughs> Malimutin. <laughs> Oh, pero alam niyo, sabi ko nga doon sa ano, sabi ko nga na hindi ako aalis doon sa parking lot dahil dalawa lang yung spot, yung isa pa inoccupy nung isa. O, tingnan nyo, yung kasama ko sa trabaho, yung dalawa, ang layo nilang nagpark kasi wala na silang area. Ewan ko bakit ang dami kayang nakapark kahapon doon sa ano, sa parking lot na nasa likod. Hindi naman talaga yun maraming nagpa-park doon. Pero kahapon ang dami. Oo. Kaya ayun. 2 hours delay. <laughs> Maraming salamat pala sa panonood ha. Huwag po kayong magsawa manood sa amin ni Mary sa vlog namin. Wala siya ngayon kasi napagod ang lola. Sabi niya, no daw muna. O, sige na nga. Ayun. Oo, at huwag po kayong makalimot mag-subscribe, mag-share, at saka mag-like. At ang isa kong sasabihin po, alam ko, every vlog ko, binabanggit ko to. Wag na wag na wag po kayong makalimot magdasal. Kahit anong mga pagsubok ng buhay, kahit anong mangyari, tiwala lang. Tiwala lang talaga. At saka, wag lang makalimot. Minsan kasi, sa dami ng problema natin dito sa mundo, Kala natin, iniwan na tayo ng Panginoon eh. Pero hindi yun totoo. He's always there. Kaso lang, tayo mga tao, gusto natin yung dasal natin instant eh. Right? Ang ano natin, kailangan andyan na kaagad pag mag-pray. Hindi naman eh. Minsan, sinasagot ni Lord, pero minsan naman hindi kasi may the best pa rin talaga ang gusto niya. Yun lang ang ano ko. Huwag makalimot magdasal. Okay? Bye! Thank you for watching po again. Magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali, magandang gabi sa whole world. Ingat po. Bye! Thank you for watching.